Magkatuwang ng pinaghahandaan ng lokal na pamahalaan ng Coron, Palawan at ng Environmentally Critical Areas Network o E C O N ang zoning endorsement para sa mga proyektong pang-imprastruktura sa lugar. Ilan sa mga nasabing proyekto ay ang pag-upgrade sa access road sa bayan ng Coron at pagtatayo ng Roro Port sa lugar. May detalye si Matt Villegas.
Pinaghahandaan na ng local government ang Coron, Palawan at ng E C A N o Environmental Critical Area Network ang zoning endorsement ng proyektong para sa mga kalsada sa bayan ng Coron bilang paghahanda sa pagpapalabas ng clearance mula sa S E P o Strategic Environmental Plan na manggagaling sa Palawan Council for Sustainable Development or P C S D. Ito ang pahayag ni Mayor Ferms Reyes kaugnay ng pinondohang proyekto ng D P W H Infrastructure Program ngayong taong dos mil kinse. Ipinaalam din ni D P W H Regional Director Subiar S. Dizon kay Reyes ang pag-upgrade ng mga access road sa bayan ng Coron sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pantalan roll-on, roll-off sa Barangay Borac. Kasama na rin sa mga isinasaayos na mga kalsada ay ang mga nag-uugnay sa Barangay New Quezon at Chi sa Busuanga, maging sa Barangay San Jose at Declaractiao sa Coron. Magbubukas din ng mga bagong konkretong kalsada mula sa Francisco Reyes Airport patungong Kiwit Barangay Sagrada, Busuanga. Malaki maitutulong ng mga proyektong ito sa mga mamamayan ng Coron, pati na rin sa mga turistang dumadayo sa bayan na ito, sapagkat magiging maginhawa, magaan at mabilis na ang transportasyon. Sa ngalan ni Joey Manzanilla, Matt Villegas, Eagle News.